Ako lang naman. Alam mo, takot-takot sa mga ganyan.
Be, saan lumipat, be?
Paluin ko ba ng kahoy?
Ha? Bunutin mo yung ano doon.
Yung TV?
Yung ano, wire. Giba, giba. Sana mga plywood, pre, doon na sa kabila.
Lahat doon. Pinagay.
Oo, kukuha na sila doon.
Dami ng kahoy ni Kati. Ni Kati.
Titingnan natin to kung ano maging forma dito kaya no. Kausapin ko lang siya no kasi yung dinagdag niya dyan, naharangan yung pinto. Dati kausapin na natin. Kala ko nandun ka pa sa bahay.
Wala pala
Sabi ko nga, kalahating araw lang yun eh.
Babalik ang bawang. Wala yung mga kapatid.
Tapos.
Ano yan? Didiretso mo na yan.
Ha?
Didiretso.
Diretso na eh. Kausapin na natin siya, no? Nasaan na siya, no? Nasaan na siya, no?
Yung tanda?
Hindi.
Maghugas. Nakaboy.
Kausapin na, pakausapin na si ate mo. Ay, ano? Balik ka ma, siya, no? No, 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 no. Oh, oh.
Si Tawag ka ni Kuya. Ewan.
Tanong ko lang to, pwede to pa diretso dito? Matatamaan yung hagdanan nyo? Yung dati?
Ano? Dahil lang kasi, ay nga, pinapano ko nga sa tatay para kausapin mo.
Oo.
Oo.
Ah.
Paano para maano?
Para yung malinis yung ano natin.
Oo.
Diba? Para hindi na ako paliko-liko ganito.
Mm.
Kasi ang daming paliko pag ano yun mo. Paliko. Hindi yung mangyayari, parang bulati na yung ano.
<laughs> Ano yung bahay? <laughs> Kaya pag ano yung tatay?
<laughs> Ah, nandyan na siya?
Wala pa eh. Sa Emma lang nandito eh.
Ah, sige. Ah.
Yung ano, yung
Ito ba, para dire-diretso na.
Ay, tanggalin mo na rito, kuya.
para
Kuya, tanggalin mo na rin to.
Ha? Oo, tatanggalin yan.
Ay, tapos semento na lahat.
Oo.
Da, malaki gastos mo nito.
Mm. O, si para madiretso na to lahat eh. Itong ano.
Eh, ito, gustong-gusto nga niya, sabi niya nga eh. Ay, pwede ko nang ano, wala pala akong magagastos na pang <laughs> ganun daw niya sa dito.
Sino?
Si Kuya Randy.
Ay, wala na.
Sabi niya, wala na akong magagastos.
Diretso na yan.
Sabi ko, pwede ka na rin dala ng babae dyan, yung pugo-pugo. <laughs>
Oo.
Gusto-gusto niya kasi maganon din eh.
Oo.
Wala na rin, oh.
Ah? Ah.
Kahit na flooring niya, pag may pera siya, flooring niya na lang dyan sa baba eh. Wala na, oh.
Tapos na yan.
Matutumba yan eh, pag time na nasubraan. Ito naman, tanga-tanga yung gumawa nito sa amin.
Sino? Ha?
Hindi ko nga alam eh. Tignan mo, balik ko, balik ko. Balik ko rin siguro utak no.
Hindi natapalan na maayos. Oh.
Oo nga eh.
Hindi magasitada ako dyan para diretso.
Sabi nga na,
Pagka gumihangin yan.
Hmm. Ano?
280. Ayan na, ito na yung ano mo. Ayan ang second floor mo, yan ah.
Second floor niya. Ano ba yon? Mababa lang si...
280.
Ay, pwede medyo mataas yan.
290.
Ha?
290.
Pwede medyo mataas yung ano. Pero yung sa taas, kahit mga city lang.
Ay, ito noon. Si sa taas. Ano lang to eh. 9. 9 and a half.
Mataas na yan.
Mataas na to. Kailangan, one, ano lang talaga to. 280. Ay lang, ibababa konti yan. Ayan, yan ang ano yan eh.
Di, pwede kasi yung baba, pwede medyo mataas kasi kung halimbawa abot yung ano, may adjust.
Oo. Ayun na nga to, ito na nga yan.
Adjust. Pero yung taas, kahit si ano lang yun, si, oo, yung taas.
Ano lang yan, mga size media. Size media. Yung di ka lang masukdo eh.
Oh, hindi ka lang
Ayun, city, city. Kasi ito yung size oh.
city nga.
Ito yung city oh.
Oh, city nga.
Oh. Ay, dito lang oh. Di ka na matukdo yan.
Oh, city nga. Oh. Sabi ko nga city nga yung second floor.
Oo.
Kasi masyado mataas pag ano.
Ay, oo. Eh, nag-adjust man talaga yan pag sa taas.
Eh,
Kasi hindi na dito lang talaga, kailangan dito. Ang inibil mo dito, yung hindi ka na
kailangan mataas tong ano, yung baba kasi baka sakali magka-trouble pa yung ano, adjust.
oh, mayroon ka pang ano dyan sa 280, sa 280 meron kang 270 malinis yan.
May adjust pa na oh. Oh.
Mayroon ka pang tatambakan na ano, gis. Malaki pa yan.
Mm.
Oh, ano yan? Ano, pagpagin kwartuhan? Ay, buboy.
12.
Ha?
12.
12 dito.
12.
Tingnan natin dun sa kabila kung anong mano dun. Kasi dapat yung tapat yung bahay ni ano dun. Yung gilid niya dun.
First floor lang yan noon. Sa unahan lang. Ngayon hanggang naging ano na.
May hang dito, may hang doon.
Hindi yata sila nakagastos ng half million.
Ha?
Sila din ang gumawa.
Hindi sila nakagastos ng half.
Million.
Yun dyan?
Pinagawa nila sila din.
Yun o, itapon mo lang muna yun. Di mo.
<laughs> Bawasan daw na tayo nga. <laughs> Matatanggal na tayo nga mo pre na kabila. <laughs>
Ano mo ito, boy? Tagal mo dito, ito parang makabilo ko, boy, sa. Boy, ito.
Patapos na ang demolition. Mabilis talaga kumilos si Paring Bicol.
Hindi na tinutulugan to. Pag
Kala ko kasi kanina nandun ka pa eh. Eh punta ko kaya para wala na sa bahay ah. Yan ba pagdating ko wala na pala dito.
<laughs> Wala na yung bubong na.
<laughs>
Malinis na.
Oo, pati bo. Oo nga kanina na, may bubong pa no.
Wala na.
Noong pag-uwi natin.
Oo.
Sabi kain muna tayo.
Plywood muna kami.
Kaya kala ko nandun pa kayo sa taas, ano eh. Bilis pala. Makunat.
Wala.
<laughs> Hindi, kay Buboy.
Hawiin mo, Ar. Dito ka umawak sa to dulo. Doon ka umawak. Baliin mo ganun. Huwag sa dulo. Yan. Yun. Sikot mo, boy.
Ah. Oh, yung likod ah.
Ingat lang.
Oh, baka yung masikwat. <laughs>
Kaya, ano mo kabre mo na.
Op. Likod, likod. Ayun, nadali rin. Nadali na, ilay na.
Kaya mo.
Kailan tayo magpapail?
Kailan mag?
Bukas, linis pa bukas.
Ah. Ay, bukas na mag. Bukay. Ah, bukas linisin mo na to.
Oh, tapos, oh, kasi hindi paano to eh.
Hindi pa nga to.
Kailangan malinis to.
Papaalam na natin to kaagad lahat. Para mapano to lahat, no?
Oh, parang, oo.
Pag-usapan na lahat.
Pag-usapan na natin ito, Bon. Mamaya, mag-usap tayo mamaya.
Kasi,
Parang, berbalan. Sige. Linisin mo natin bukas to, parang, alam, tapos tansya natin to.
oh, linisin mo muna to lahat. Oh, para
Tansya natin kung anong, saan tayo pupunta.
mag-alaman na.
Sige. Hirap pa. Mahirap kasi pag magtrabaho marumi.
Oh, yun. Mahirap kumilos eh.
Na, tapos maraming sagabal.
Mahirap mga kumilos.
Oo.
Mm. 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 Baka, dahan-dahan lang, baka masama yung ano nila, matumba yung bahay.
Pera mo na, boy. Ay, hindi.
Hindi.
Boy, paalala mo na.
Oh, hindi, paalala lang eh. Baka mamaya, <laughs> dadami pa yung gagawin natin. <laughs> Ito, tukuran lang to kaya ano, no?
Ay, hindi, babagsak yan.
Eh, pag tinanggal yan.
Pauli lang natin yan. Bahala na siya dyan.
Ah.
Basta tanggalin mo natin itong nakano dito.
Oh.
Ito. Aslin. Perno, boy, perno. Ne. Perno muna sa dulo lang.
Tinawagdanan doon, no, astig, oh. <laughs>
Kaya may uwi ah.
Agdana ba? Astig ba?
Ay, oo, ano.
<laughs> Hop, hop. Pako, ah. Ah, pako.
Hmm.
Pera mo na to. Pera mo na sa dito.
Paliwanag mo nga sa kanya yung ano, para diretso na tayo, maganda yung... Tapos yung dingding nyo, doon na lang yung dingding nyo, hindi na kayo minus gastos na lang. Ayan, para maharangan yung ano niya. Ah, hindi na makita.
Dapat sunugin ko dito.
Sunugin na dito. Wala na.
Hindi ka magalit.
Ha?
Ay, wag na. Tama lang tayo.
Bigyan mo lagyan lang sa sako.
Ha?
Tatapon ko na lang.
Dami niya, sako.
Uusok to eh. Eh, ganun mo na dito.
May flooring mo na dito.
Haluan.
Dami pang basura pa na.
Baka ulay pa na.
Mga damit-damit. May how black? Pile. Ah, basagin na yan. Ba?
Oo, bago yan.
Umupo ka!
Okay.
Ano?
Hindi na pala tambak-tambak hindi na. Igagano.
Hoy, Negro, ilagay mo dyan para ibenta na namin yan ni Kumadre.
Huwag mong tanggalin yan. Basta yan ang hukayan natin, ilibre mo. Ililibre mo lang, huwag mong pakialaman yan. Ito lang oh. Pag hukay dito tayo, magmundo.
Huwag mo galawin yan.
Lalo lumayo ka dyan, JR!
<laughs>
Parang superhero ka rin.
Hindi mo babagsak.
Boop.
Ayan o, kulungan ng manok.
Ah, baka ito sasabi natin yung ano, ayun oh, kumukuha tatay. Oo. Pangarap.
Ano ano, kapra?
Kawayan. Kawayan ba?
Tara, tawagin ko si Maymay. Kunin natin yan para magsukat kami.
Tay.
Di ba yung
Di, ang mangyari pre, mabalik din. Luluwag din ba pre?
Luwag yan.
Diretso yan dyan eh. Tapos eskwela lang.
Mm.
Eskwela, diretso ulit.
Sukwatin mo kanyang kapor.
Ah, ito mo ito. Hilahin na nga lang, oh. Tanggal na.
Kabir, kabir.
Boop.
Oh.
Ba't binibigay mo sa akin sa mo? Oh.
Okay na yan.
Oo.
Kukunin niya yata yung hagdanan.
Oh, yun oh. May mga butik pa sila.
Ibigay mo yung kagdanan. Kamay mo.
Pati yung kahoy, kahoy.
Dito may agis. Likod mo.
Mm.
Wala na.
Mm.
Tapos na lang natin ito.
Ayuin mo.
Ikaw, parang nagsasalsal ka lang sa ginagawa mo.
Daming kahoy na bulok na.
Ano pakialam mo?
Hi, vlog.
Dito ko.
Welcome to my guys.
Ay, pare pa ba tayo?
Saan? Hmm.
Ang napangukuhanin ka ng busy na nakatay pa.
Pwede ito lagayin mo.
Kunin mo na, kunin mo hindi.
Ha? Bakit? Hindi, inarang mo na kasi wala pa silang pang-arang dun.
Plywood ba? Last.
Wala.
Wala.
<laughs> Diyos ko! Ay ka sa vlog ko! <laughs>
<laughs>
Eh guys, nandito na kami guys.
Ala, guys, magkalakal muna kami.
Nagkikilala guys.
<laughs>
Saan?
Ayun, bakla oh.
Nagkakalakali mo?
Bakla! Ayun oh.
Ang dami kalakal dyan.
Dami kasi itong mga ano yun oh.
Oh.
Yung yero.
Oh, yero, yan oh.
Yung yero.
Ito, yero.
Oh, kunin mo na.
Yung bahay ni ano, ni ate.
Oh, yan, plastic. Yan.
Uy, mare! Nabibenta to, 60 kaya yan.
Po. Mm.
Ano yun? Brief?
Oh, yan oh, mga yero oh. Yung maraming mga lata oh. Lata, yero, pwede yan. Yero rin yun eh.
Ito sa akin.
I-vlog nyo kami po.
Ah. <laughs>
Bakla, may butas yan? Timba.
Pangbawang pwede.
Pangbawang.
Oh, bawang.
Yan, kunin natin yan.
Bakla oh!
Oo.
Dapat pagtitipunin nga natin, sama-sama nga natin ito, Mars.
Ayan, yan, yero.
Isang buong ano yan, budiga lahat yan.
Oh, pinaka-septic tank.
Budiga ng pagkain.
Hindi, ano,
Lahat ng pinaghirapan dyan na lang mapunta. Ipunin, alkansya.
So, itagilid nyo na yan doon, oh.
oh.
Oh, maging alkansya na yun.
Maging kadero na yan dyan.
Oh.
Huwag ka naman nandiyan kasi.
<laughs> Paghirapan sa ilang taon, dyan na lang iipunin.
Tignan mo, magbablog ako ngayon. Pakita ko ng mga ninong <laughs> at dito ko sa ilo.
Makaya,
Ang ina, yaman-yaman natin. Ganyan pala si Mel ngayon. Kalakal boy.
kalakal. <laughs>
Oh. Ano yan? Ba't ganyan?
Saan?
Ayun o.
Yung mga lata na yan, eh, tanggalin mo kasi lata na to.
Ay, bakla oh!
Ayun nga eh.
Yun, ang dami lata makukuha mo dyan. Yan o, screen o, pwede bebenta yan. Oh.
Este yan eh.
Oh, di ba? Oh. Dami kang makuha dyan, oh. Benta-benta.
Paano ba to?
Eto na ba? Ano ba? Ano nyo tayo? Ano ba yung ano nyo? Fly, ano nyo?
May bebenta daw ng mga yero.
Nabibenta pa ba ang ganyan?
Oh, 8 yan.
Makikita niyo po yung anak nito, yung kapatid nito po.
Atcha?
Makikita niyo na po si Ramel.
<laughs>
Mahirap na po.
Nadamay ba?
Yung bahay ko, nasira na. <laughs> Wala pa bili ng gin.
Lajin lang.
Eme mo.
Diyan lang yung pupuntahan niya.
Ay ka sa vlog ko!
<laughs> Ah.
Tangina niyan, pangit na mukha ko.
Ah.
Nakakarap ako dyan.
Wala pa lalaki.
La.
<laughs>
Yan o, lalaki oh.
Wag na yan.
Wag. <laughs>
Ay, ito mo yun.
Diyos ko, masisira lang ulo ko.
Oy, yan, pagulog mo yan.
<laughs>
Ihulog mo yan dito. Pwede mo dito. Yung bulok na ihagis mo ito.
Daming basura ko ita.
Ayun o.
Ang dami.
Sa taas pala o.
Libur ako dito, 1,000 isang araw.
Ulo mo ni Ha? Inipon na nga yung mga kahoy. Ayaw pa kunin.
Yan, pwede yan, mabenta.
Ba't hanger to eh?
Ah, hanger pala.
Sayang.
Hmm.
Ay, may laman yata.
Benta oh, benta, benta.
Yan pa isa, oh.
Yung inidoro <laughs>
Oh, gusto mo? Yan.
Ayan na, ayan na.
Yan na ba yung mga ero?
Alam dyan, nilagay ko dyan.
Oh.
Hindi na basta-basta makuha yan. Malaglag sila dyan. Mag-akit sila, di ba pre?
Hmm. Ah.
Huwag kang magalit!
Oh, ano naman na yan? Pwede na yan. Ah.
Tignan mo, Mars, yung ano. Purong ko, ay purong-purong tuloy.
Yan. Hmm.
Ako lang naman. Alam mo, takot-takot sa mga ganyan.
Ano ito? Sinupi niya.
Hmm.
Wala,
Yan, dami ka mabebenta niyan.
Dalawa kami ni kumaring Maymay.
Hindi natatambak. Ang galing ito.
Nakakutahin pa yan.
Hmm?
Tayo pa.
Yan lang yan. Kuha lang ng tubig yan. Kahit hukay mo mayam yung tubig, ano level, kahit ano kalalim yan, ganun pa rin yun.
Wala, hindi mo mahukay yan. Hindi mo mahukay yan. Hindi mo mahukay yan.
Ah.
Hindi makalalim yan.
Hindi yung ganun pa rin yan kalalim yan kahit
Hindi makalalim yan. Kaya mag-water pump ka pa dyan. Nandiyan na rin tubig yan. Kasi kababa na to eh. Nandito na lahat ng tubig eh.
oh.
Ano na pala si Jenny Manok?
Yung martilyo na saan?
Tulog ka ng tulog kasi.
Pinukpok niyo saan?
Para maraming barya dyan, Maria. Ito, ito may
<laughs> Ano yung ginawa mo kang pulubi? <laughs>
Nasaan yung number na bahay dito? Hindi no, nahulog.
Masangla yun.
Mabenta.
Ito yung ganyan ko, sinangla.
<laughs> Nabenta oh, pare.
May martilyo. Martilyo may.
Pangla.
Martilyo.
Ha?
Ayun o. Dinadaganan ni Baklat to.
Yung ano, nagniningil sa akin, putik ko.
May, saan lumipat, may?
Papaloy ko pa ng kahoy. Tanong ko sino ka ba? Hindi naman ako nagsangla sa'yo, bakit ako magpabili sa
Kunin natin yung ano, sidecar.
Pa, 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 pa.
Ito ang tinatawag na Batang Quiapo.
Uy, boy, nakabota. Baka mo yabuta ko eh. Bumili ba lang mga kamo?
Ikutin.
Ano ba? Kung pwede, masugatan ka pa. Baka mong namama, baka mong dalawa na yan.
Ano, usapin mo sa manok, marami sa manok yan.
Ha?
Marami.
Bawal sa reliyon namin yun.
<laughs> Sabong.
Putang na pag nalalasingan hayop. Hindi na pare sa manok. Alim ko pa.
Ah, wala nang bubong. Saan ba number ito ba ito dito?
Mm.
Ay, dalahin ko muna to ah.
Sige, kay nako, Diyos ko po, buti nga naalala pa nakita mo pa yan.
Oh, oh. Oh.